Para talaga maano yung ano, yung lamas. Tapos,
Tapon na.
tama na.
Oh.
So, hi guys! Welcome back to my vlog for today's video. Good morning. Tayo ay magkape muna. <clears throat> Nagkape tayo. And magluluto si kuya ng sabaw na bikbik.
Dik-dik. Wow, is word.
May kalaban ni no one.
Yan, sigarilyo mo ya. Si, uh, magsabaw si kuya ng babsi.
Dik-dik.
Bumili si father. Hmm. Nanalo ata ng loto. Nanalo ka ng loto kaya ka bumili ng babsi. Ayun o.
Sidik.
At saka nagkilaw
Turnos.
bolinaw.
Na bolinaw na kuan. Maway pagkatao.
Ang, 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 ang abot, abutan kanyan bukas. <laughs> Magkilaw at magsabaw kasi para kay Nohan at kay Wine.
Dik.
At ito na yung mga lamas. Mayroon tayo ditong pipino, pichay para sa babsi, and yung pang bango, sibuyas, kamatis, luya, sili, sili, sili. So, siya muna ngayon yung magluluto. Kasi, pampugi points daw yun pag nagluluto ang, dito, alay! Ito kaya, doon ka kandikdik.
Kandik-dik.
Maghihiwa na siya ng lamas. Ay, babsi di ay.
Dik-dik. Ah, si dik-dik muna.
Kasi hindi ako marunong magluto ng babsi. Charot. Ayan. Ayan.
Charot, dik-dik.
Dik-dik. Ay, so, tigam na yung babsi.
Tama yan eh?
Tapos,
So, guys, nagbalat ako. Nagbalat? Tanggal ako ng ulo ng, ano, kagagmay-gagmay ani ay. Mapait kasi daw pag di tinanggalan ng ulo tong bolinaw pag kinikilaw. Kasi yung atay. Ano?
Ano gawin mo sa ulo ng ano, bulinaw?
Wala. Tapon.
Tapon na.
Tama na.
Oh. Siya ng ano, sili guys. <laughs>
So guys, magsili na ako para sa kinilaw. Alam mo kasi guys, kami dito, sili is life. Kayo, makisili rin ba kayo? Lumaki kami ng ulam, puro sili. Kaya hanggang ngayon, puro sili pa rin. Hmm. Siyempre, lagyan natin ng asin.
Oh. Tapos, ano pa?
Tapos na. Kunting ano lang naman. Si Wayne, eh. Pag nag-vlog video ka sa akin, kunting pag...
Wala mo kan setting day me.
Ha?
Yung mo kan setting day.
Dili mo kaon? Hmm.
Ito.
Tapos may malunggay. Para sa sabaw niya bulinaw.
Ano siya?
Nakita sa vlog si ano. Pero okay lang yan.
Girot naman bitsin niya?
Ha? Wala ko gamit og bitsin.
Ha?
Ha? Aray ka gamit bitsin.
Tanaw ko ning yawa ini kuan ba ya itapang mo.
Ano na, adi ka ng boy tapang.
Oh. Tagalihok lang duha ron ba case dili na mo ni content dili ba?
So guys, ibabad natin yung itong ano.
Ah, tama ba sila tulog?
Karon pa ka. Nag-iyot naman gani na sila. <laughs> Babad natin tong bulinaw sa suka para masunog yung kanyang kaluluwa. Lagyan natin kunting asin para mawala yung lansa.
Naging bulin, uh, naging ginamos na yan.
Ginamos na, dili na kinilaw.
Oo, ginamos.
Pag nagkilo kayo, ganyan dapat.
Kinilawid ginamos.
Lagay natin tong Pak mo na yan. Kunting ano lang, pakita. So guys, ayan na. Tikman natin. Wala pa yung pipino.
Mama. Mami. Mama, mami.
Hmm. So guys, ibabaw ko muna yung pipino para hindi magtubig. Let's proceed to another session. Yung sa bulinaw guys, lagyan natin ng asin. At para talaga maano yung ano, yung lamas.
Guys, ayan na yung babsi. Uh, unsa na iya? Giupaubsan.
Hobsan sa kay para ako sa
Tapos bago sabaw para mawala daw yung lansa.
lang sa ng Babsi.
Ayan. Babsi.
Babsi.
Higop daw sila ng sabaw ng babsi.
Babsi.
Kasi hindi sila nakakain dito ng babsi.
Kakain ng babsi. Walang babsi.
Walang babsi. So, yun na. Nilagay na yung gulay. Ayan no, nagmamantika-mantika na yung taba.
Taba ng babs.
Sunod natin itong sabaw na buli now. Oh, kumain na yung mga mamang papang.
Amang.
Mamang.
Hmm. Oh. Sabaw kin, kaog sabaw. Kaya para nang bangs ni mama dungagan.
Anak kaka.